Guys, ang daming bunga ng santol. Abot ng, ay, nahulog. Damo, guys. Oh, hinog na, guys. So, kaon kita. Sayang. Dunot, guys. Pag nasa bukid ka, guys, bawal maarte. Ganyan lang kain ng ano, santol. Masarap kasi kumain ng santol. Hindi siya, guys, masyadong matamis. Maasim-asim. Ang dami pa, guys. Sarap pa sana kumain kaso wala tayong tubig. Ayan. Pag kumakain kasi ako ng santol, guys, uminom ako ng maraming tubig. Ayan. Manilaw-dilaw na, guys. Ayan siya, guys. So, ayan lang yung ating santol. Kuha ako, guys, magkuha. Sana makita niyo. Saan kaya to, guys? Natumba na. Ating camera. Camera 1, 2, 3.
So, ito lang lahat, guys. Kinuha ko. Lima lang akong gikuha, guys. So, ayun guys, tapos na tayo manguha ng santol. Ayan, nakakatuwang tingnan. Yung ating santol, napakaraming bunga. Abot kamay lang, guys. Yung iba maliliit pa. Pero hinog na siya, guys. Hinog na, kita niyo, guys, hinog. Ayun sa taas, guys. Kita niyo ba? Ayan. Ayan. Dami, guys. Guys, daming bunga. Napakadaming bunga. Malapit lang. Abot kamay, guys. Ayan sila. Oh, ayan, yung ating mga santol. Sobrang ang dami nila, guys.